So guys, magandang hapon. Nandito tayo ngayon kay Diwata. Diwata Pares dito sa Pasay. So update natin ang sitwasyon dito guys. So ang laki ng naging development dito sa kanya. Naging organized yung pila, kung saan papunta. Yan, mula pagkuha ng soft drinks, pagkuha ng chicken. So, arrangement na lahat guys. So, merong pila. Tapos, kukuha ka doon. Kasunod, next step. Tapos, next step sa soft drinks. So, malaki naging progress saka naayos ng mabuti. Yan guys, so, nabubunga ng maayos. Tapos, malinis na yung mga lamesa. Ang laki ng development niya guys dito sa Pasay. So mga basher dyan, baka meron pa kayong makita dyan. Pintasan nyo na naman si Diwata. So guys, subscribe kayo sa aking channel, Melv'sTV, ang inyong lingkod. Guys, tingnan nyo yung mga chicken dito ni Diwata, ang lalaki. Grabe yung chicken na to, parang Chicken Joy. Well organized na rin yung ano niya, yung dito yung pwesto niya sa Pasay. So malinis, saka nakapila. Katulad ng dun sa Quezon City branch niya, ayos na. So compare mo dati nung una, so sala-salapad yung tao, kanya-kanyang pila. So dito kaya naabot din sa labas yung pila kasi nga may mga sumisingit, pumipila ng hindi dapat sila nakapila. So ngayon naka-arrange na. So guys, pa-like na lang at pa-subscribe at pakita rin yung notification bell para updated kayo sa aking mga YouTube, aking ina-upload.
Meron din siyang mga taga.